Wheels kailangan gid di siya pwede balay-balay lang ang change oil, no?
So wala itong pitli lagi sa odo.
Di na, kita ka nag-receive wala.
Wala ay may may.
Kanira.
Na dito, na dito, na dito.
Ano ba? Ano daw?
Checklist.
Asa man ani?
Ana.
Ano ni gata?
Ani?
Oh, ana wala ni sticker no.
Naa.
Oh, wala stick. Kana.
Kani oh.
Kana.
Kanira.
Amo na. Amo ni kani odo.
Amay butang.
Hilux mo oh. 147416.
Meron tayong isang Hilas subscribers na ating sinamahan, ating tinulungan para makakuha ng kanyang pinapangarap na sasakyan. So si boss ay isang Hilas subscriber na nagpatulong sa atin para mabuo ang kanyang unit. So sinamahan ko si boss sa yarda para makakuha ng mga knockdown units. Tapos pina-convert namin ang kanyang unit, pinarehistro at pina-repent. So ito na po ang kanyang unit mga boss. So malapit na siyang matapos. So ang kanyang kulay ay orange black combination at pinatinted natin ito.
Kita na sa mga customer, boss. Kita na po mga customer ho. Tangina na ako ning ganti di ako para ba ni na. Wa para ba ni mahagod og tarong nagbuot-buot akong tipo na po dito nagpa-vlog pangbuang oh, mana gyud to. Nagpa-video-video pag tabaghag ito ba oh.
So malaki po ang natipid ni boss dito dahil siya po ang nag-build ng kanyang unit. So nagpasama lang po siya sa atin kung saan magpa-convert, magparehistro at magpapintura ng bagong unit.
So itong unit guys ay D64W 4x4 automatic transmission with turbo po ito. So every wagon. Ayan. So with carrier na siya sa taas. So with detachable carrier. So orange black combination. Ito po ang loob guys. As you can see, po ang kanyang dashboard. Yan. So with ano na siya, 9 inches Android stereo. With ano na siya, dashcam. With 3D temperature. Tapos with turbo na siya, with ano, timer, turbo timer. Ayan. So ang kanyang upholstery guys ay stock from Japan. So as is lang itong mga upholstery ng Japan. So captain seat. Check po natin dito. Ayan. So captain seat. Pinalagyan ni customer ng ano dito guys. Pan. Ayan. So captain seat. So maganda pa ang kanyang upholstery. So original Japan. So power window po ito. Power window. Tapos aircon na ito. Ayan. So dito naman sa harap. Ayan po. So ang kanyang gulong is original Japan. So as is mags, 165 by 65 R14. Ayan po. <clears throat> So power window. So power window. Tapos power mirror. Ayan guys. Oh. So ito po ang kanyang auto timer for turbo. Ayan. Ito naman ang kanyang temperature gauge. Ayan. Ang mileage nito guys ay nasa 142,424. So malakas po ang kanyang aircon. So ito po ang kanyang phone ng aircon. Ayan. Ito po ang kanyang phone ng aircon. Ayan, yan po ang unit guys.
So ang nagasto po ng ating Hilas subscribers nito sa kanyang unit is nasa 230,000. So itong unit ay DE64W, 4x4 automatic transmission, turbo, captain seat, power window, power mirror. So pinalagyan po niya ng detachable carrier. So the rest ay stock na.
Guys, so release unit D64. Muna ito ang buyer, guys. Up, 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 up.
Eh,
<laughs>
Goya eh.
Bagong practice pa lang ito. Oh, may naman di kayo di. Relax lang. Ay, nahinay lang preno. Balag preno lang. Alalayan lang din mo og kuan. Manibila na. Eh, lubag yun. Lubag yun may yun. Na. Okay, balik.
Nangita ba kag sakyanan nga barato? Durk TV. Surplus ni pero lig-on kaayo. Durk TV.
Ano, haw kayo.
Tan-awa ninyo sinaw pa kaayo. Durk TV. Adto lang diri pangitaan ninyo. Durk TV. Nangita pa ka og sakyanan nga baratuhon? Surplus ni pero nindot og lig-on. Pwede pang pamilya, pwede pang negosyo,
Gini mandog ni ah.
Balag hinay.
pwede pang porma, pwede pang uyab nimo. Dili na ka mabasa, dili na ka mainitan. Yes, kay naa na kay sakyanan. Dili na ka manakayan, dili na ka magbaktas. Bahala surplus, basta hilas, basta sakyanan ang atong hisgutan. Durk TV lang ato ang duulan. Unya karon kabalo na mo kung asa mo palit.
So, itong unit guys ay Automatic 4x4
Nangita ba kag sakyanan nga barato?
with turbo.
Durk TV. Surplus ni pero lig-on kaayo. Durk TV. Tan-awa ninyo sinaw pa kaayo. Durk TV. Adto lang diri pangitaan ninyo. Durk TV. Unya karon, kabalo na mo kung asa mangitag barato nga sakyanan.
Unang araw pa lang guys, marunong na mag-drive ang
Durk TV. Bahalag surplus, basta hilas.
<laughs> ano, isang ano lang, 5 minutes na marunong na mag-drive. Okay, ini lang. Okay, lagay na lang ni motor. Okay, dito ini lang. Okay. Tubagig may gyud na. Oh, balik. It's na, diara na linya. Tama na na. Magbuhat balay sila og hinay kabragan. <laughs> Importante maabot. Ayun guys, so magpapa-change oil muna tayo dito sa Shell. So itong unit ID 64VW 4x4 automatic turbo. Yan. Yan. So orange black combination. Ayan. So low roof po ito. Yan guys. Check natin ang loob guys. So ang kanyang loob ay as is lang. Yan. With turbo timer na siya. Meron siyang temperature gauge, dash cam with backing camera, and kani stereo with 9 inches Android stereo. Pwede po ito YouTube, Netflix, ayan. Tapos ang kanyang guys is as is upholstery. So original Japan. Yan po. So captain seat po. May ano din siya dito, extra dalawang pan. So ang kanyang ceiling is as is lang, original Japan. So power window, power mirror. Yan.
Sa'yo, all gamitin na to.
Ito po ang buyer guys. Kasama po natin ang buyer.
Sa'yo, all gamitin.
Yan. Yan po ang back seat. Yan. Tapos dito meron siyang extra dito na space.
Mga kahilas, so gumagawa din tayo ng sariling version or sariling build na Suzuki Palette or Nissan Roox. So ang price natin starting is 160K to 250K. Depende po sa inclusion ng unit guys. So gawang Durk TV po yan. So kung gusto nyo magpagawa, so PM lang kayo guys.
Guys, so test drive natin itong unit na Suzuki Palette. Yan. Test drive muna tayo. Ito sa may Coastal Road. Guys, takbo natin is nasa 80. 80, 60 to 80 kilometers. Ito sa may Coastal Road, Davao City. Test drive natin dito. Let's go.
Yan guys.